Matayog na paglipad ng mga saranggola at makukulay na paintings. Ilan lang yan sa mga kompetisyong umarangkada kaugnay sa pagdiriwang sa Panagbenga Festival sa Baguio City. Yan ang ulat ni Dante Gitu ng PTV Cordillera.
Sa unang tingin, hindi iisiping isang saranggola ang tila agilang lumilipad sa himpapawid. Yan at ang iba pang mga naggagandahan at naglalakihang saranggola ang tampok sa ika-9 na kite flying competition sa Baguio City kaninang umaga bilang bahagi ng pagdiriwang ng Panagbenga Festival. Kaya naman ang mga nanood, hindi mapigilang matuwa at mamangha tulad ni Christopher na nakagawian ng magpalipad ng saranggola noong bata-bata pa.
Ngayon lang ulit kami nakakita ng nagpapalipad ng kite. Siyempre, parang naalala mo rin yung kabataan mo nung ano, ikaw din nagpapalipad din ng kite. So, maganda para sa akin. Siyempre, colorful din, tsaka malalaki. <laughs>
Enero pa lamang ay naghanda na ang mga kalahok sa patimpalak na may temang Celebrating Traditions, Embracing Innovations.
We try to extend our imagination, and a perfect imagination for that is to make kites which are patterned to tribes, to traditions. Kaya mga entries po namin ngayon ay Igorot, Igorotas, Nagkakanyaw, something like that. Oo.
Bukod kasi sa ito na ang nakagawiang aktibidad ng kanilang pamilya, marami rin aniyang benepisyo ang pagpapalipad ng saranggola.
When you fly kites, you fly with nature. Hindi ka pwedeng magpalipad na walang hangin. O hindi ka pwedeng magpalipad na hindi mo nakikita ang trees. Hindi mo pwedeng magpalipad na walang mga ibon na lumilipad. So, all in all, nature, libre lahat yan eh.
Samantala, kasabay naman nito ang taunang Let a Thousand Flowers Bloom Open Painting Competition and Exhibition na pinangunahan ng mga leader ng syudad ng Baguio. Bida rito ang kani-kanilang bersyon ng pagpapakita ng natatanging kultura at pagkakakilanlan ng Summer Capital of the Philippines. Sa kahabaan naman ng Session Road, binuksan sa publiko ang Little Chinatown na bahagi naman ng selebrasyon ng Spring Festival ng Chinese Community. Tampok din dito ang iba't ibang performances na nagpapakita ng natatanging kultura ng mga Chino at mga produktong handog nila sa mga manonood.
So we wanted to make sure that the whole community is involved in the celebration. So nilalapit talaga namin yung festivity to the people of Baguio. We've added more booths from last year. Most of these booths are from our community, probably around 60 to 70%. So makikita nila yung mga authentic Chinese products.
Dante Gitu, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.